Aray, aray! What up, guys? Muli tayo nagbabalik sa ating panibagong video na naman. At sa nakikita nyo naman ay asan ako ngayon sa Minecraft. So exactly, dito ako sa ano ko, uy, lag lang. Naglalag ako konti. So, may ghast pa dito. Eh, baka nandito siya sa itaas. Aray, aray! Uy, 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 uy. Uy, mamamatay ako dito, par. Oh, nako, ano na nangyari dito? Wait lang. Sakit naman. Ano to? Meron pang blaze. Sira pa yung itaas. Wala akong kagamitan dito, boy. Mga gamit dito, exactly. Except lang sa mga nito. To, oh, wala. To. Oh, invincibility. Meron palang invincibility dito. Sino ang gumagawa nito? Wait lang. Eh, buti lang, buti na lang, hindi ako nakikita. Uy, grabe, ang laki ng sira dito sa ginagawa ko. Ta ina mo. Tang ina. Isa, dalawa. Ayun. Oh. Ang tingin-tingin mo sa akin, ha? Naka-invincible ako. Tang ina mo, ghast. Hanap na naman ako ng ano. Punta muna ako dito, probably. Pasensya na, tagal ako nakapag-upload sa ating Minecraft. Ay! So, sa nakikita nyo naman, asan ako? Andito ako sa Minecraft Bedrock. So, sa Bedrock na naman tayo naglalaro.
Liit, liit ko, boy. Ayun. Tignan ko muna dito sa chest. Okay, probably. Wala. Punta muna ako sa shopping district, bro. Today is a day 500, 5,180. Yan. So sa katagal-tagal ko na naglalaro nito at the same time nga itong SMP ko ay ginawa ko in 2017 ata yun. Dahil kaka-release na ng Minecraft 2016 nga eh. Di ba? Naglalaro na ako ng... Oh, anong pinagagawa nyo dito, boy? Pati ano ko? Sa mga gustong sasali dito ha. Itong SMP ko mayroon ng ano, pag magsira kayo ng block na hindi sa inyo ay mababand kayo. Yun. Dami niyong sinira dito, boy. Pati yung statue ng ano, Jin ni Jinray. Wala akong kapag pagkain dito. Dito muna ako sa shop ko. Aha! Tinanggal pa. Oh, parang ako siguro ata nagtanggal nito. Ay, oo nga no. Pati dito sinira din. Buhay content creator pero siniraan ng mga players. Tiyanggala. Ito pala yung ano natin dito. Wait lang. Yung mga pagkain ko nawala. Wait lang, lako muna to. Wala nga pagkain, boy.
Uy! Zombie! Zombie! <laughs> Ano kalain nyo, ha? Lumulutang yung ano. Tangina sira, tangina sira talaga. Kawawa yung statwa. <laughs> Yun, yung bagong update na aso. Hi, Bogi. Uy, need ko magluto nito. Dalawang pagkain, hindi ako pagkain, mamamatay ako pag wala akong kinain dito. Ando, punta muna ako sa ano. La ta yun, luto na. Kain muna ako. Ayun. Oh, dami na yung shop namin dito. Probably ay dito muna ako sa bahay ko. At matutulog muna ako. Sa kay tagal-tagal na hindi ako nakapag-upload nito. <laughs> Oo nga, sa totoo lang, matagal na akong hindi naglalaro ng bedrock. Java na kasi ako eh. Terracotta, gusto ko nitong kulay na to. Clay, ito silang lahat. Black terracotta. So, needed ako ng... Anong need ko? Wait. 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 Na, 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 wait. Oh. Saan yung ano ko? Nawala. Ay, puta. Yung ano ko, kinuha din. Mga players, mga bagong... Uy, may pagkain pala ako dito. Tangina. No. Ito.
Lahat ng mga gamit ko kinuha. Sa susunod, hindi na ako basta-basta magpapasali na lang. O, terracotta ito. Hindi na ako basta-basta magpapasali ng mga ano ah, permission. Kung gusto niyo makasali, punta kayo sa Discord ko. Umaga na pala. Lagyan na muna natin to. Ayan. Diyan natin sila ilalagay. Ayun. Na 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 away. So, all done. So, ang ilalagay na natin dyan ay yung anong kulay na terracotta ang gusto ko. Clay to eh, clay. Gray. Ah, wag na lang. Wag gray. Ito lang. Yun. So, dito na siya sa gitna. Dahil meron akong gagawin dito sa gitna eh. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, isa, dalawa, tatlo, apat. Ah, wait lang. Isa, dalawa, tatlo, apat. Okay. Apat talaga. Okay. Ta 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 ta. Alas 12 pa na mo kasi. It's 12 among klase pada 3. So, ayun, punta. Magmina muna tayo dito. Ayun, kita na yung ano, skin ko. Need ko nito. Gawa ko ng door. Door na ano. Ano pangalan nito? Ano pangalan nito? Raw copper na door. Gagawa tayo. Gusto ko magagawa ng door nito. Eh, maganda. Sa nakita ko naman, maganda yung mga purpose nito eh. Updated nga. Mga updated naman. Sheesh!
Yung mga stone. Dito yung stone. Dito siya. Ayan. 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 So, yun. Need ko ng torch. Need ba ako ng torch? Ah, sige. Oh, need, wait lang, wait lang, wait lang. Dilim dito. Ang dilim dito. Ang dilim. Grabe, first time ko pa nakapag ano dito. Content, ha? <laughs> Okay, needed tayo ng torch. Wala tayong torch. So, nakita ko naman dito, ito. Ah, ito. Ito lang yung gagamitin natin. Dami naman yan. Dami nito, boy. Para mostly at ano lang, siguro sa, di ko lang alam saan ko siya ilalagay. Okay, dito na lang. Huy! Wait lang. Ano ko pa, wait lang. Ayun. Okay na. Mina muna, catch. Okay. Mina muna tayo ng, okay, mga bali ano lang siguro. Yun. Gawa muna ako ng ano nito. Babalikan lang kita dyan dahil meron akong gagawin dito sa labas. Mostly, wala naman ako naalala dito. Ay, dito. Lang, baka meron akong makita ditong information stone. Meron tayo nitong leader. Ay, lantern pala, leader. Akala ko leader. Lantern ito. Dirt path. Gamitin yan. Oh, ba't ganun? Saan ko yun nailagay?
Wala. Okay. No, wala, boy. Bakit? Bakit? Okay, magpatay muna ako ng sheep. Dahil gagawa ako ng or maghahanap ako ng sheep. Maghahunt ako ng mga hayop. Patay kayo, boy. Uy, one hit lang. <laughs> Kain muna ako. Probably dito yung ano, bahay ng mayor. Ayan. Bahay talaga ni mayor. Ah, oo nga, no, nandyan yung statwa ko. Wait lang. Dito yung statwa ko. Ay. Ito yung isa kong bahay. Wait lang. Akyat muna ako. Ala, pati cheese kinuha. Sinira. Mga player naman. Grabe, para tayo nagtu-tour guide dito. Ayos, see you on another Minecraft.